Galing niya guys. Babae. Yan, makikita nyo maraming mga banderitas banda sa unahan, may mga pulis na tayo makikita.
Ha? Naurat na. Paano magtatanong na?
Dito tayo, dito. Yan, Avenida na.
Ayan mga guys, mga kasuki, dito na ako ngayon sa Quiapo. Dito sa F. Torres. Ayan, kasama ko yung aking buddy. Ngayon naka ano tayo, from Batasan to Quiapo, dito F. Torres sa Bilihan is 18 kilometers. Yan mga kasuki. Ngayon pupunta tayo doon sa kasuki natin si Edmar. Magpapabating muna tayo. Yan. Tapos doon yung pagpasok doon, yan yung Republic Building. Yan naman tayo bibili ng mga pyesa, mga kinakailangan natin. So yan, ito na yung mga ipapagawa natin. Dala-dala ko na lahat. Yan mga kasuki. So, go na tayo, go. Yan mga guys. Andito ulit tayo sa Franz. Yan, sa binibilhan natin ng pyesa. Dito kay Franz. Yan. Wala yung ano, wala yung bodyguard nyo. Oh, shout out! Yan. Shout out sa kanila. Salamat sa pag-subscribe ninyo sa akin. 1K subscriber na ako, monetize na tayo. Thank you, thank you.
Dito si James Reid.
Yun oh. Yan, shout out Franz. Spare, what spare parts?
Artista ng France.
Yun oh. Yan. Rari Boy. Yan oh, pinakagwapo ng France. Yeah. So yun mga guys, ano. Papasalamat tayo dito sa mga taga France. Mga nag-subscribe dito sila sa akin, yan. Isa sila sa ano na nakamit ko yung 1,000 1K subscriber, yan. At monetize na tayo. Thank you, TV. Thank you very much sa inyong lahat na nag-subscribe sa akin. Ayan mga guys, mga kasuki, ito na. Nakapamili na ako. Ayan. Shut up! Shut up! <laughs> Shout out, Larry Boy! Ayan. O, mga guys. Okay na, nakapamili na tayo. Ito, galing tayo. Ito, si kababayan, oh, pagdating ko, wala dito. Eh, oh. Shout out. Oh, ayan. Shout out sa kanilang lahat. Sabi mo, di ba, tiyaga lang. Nakamta na. Yan. Shout out. To, shout out sa kanilang lahat. Thank you, thank you.
Ingat, boss.
Okay. Yan. Karga na tayo. Dito, pupuntahan pa natin yung mga pinamili o pinabaping natin. At saka yung pinasalamin. Yan mga kasuki. Dito tayo sa pasilyo ng ano. Yan.
Nasaan na ba yun? Okay. Dito tayo, dito, dito. Ngayon mga guys, mga kasuki, no, nandito na ako sa Quiapo ngayon. Ayan, ito. Ayan, dito tayo, punta tayo ng simbahan. Pasok tayo sa simbahan, daan tayo saglit. Ayan. Ngayon ay January 8. Ayan mga kasuki. So bukas talaga yung kapistahan. Ano ngayon, tawag nito is Bisperas ng kapistahan ng Mahal na Poong Nazareno. Yan, nakapamili na tayo ng kailangan natin. Pero babalikan ko pa yung pinasalamin natin. Ayan. Papunta tayo ng simbahan mga kasuki. Ayan. Saglit tayo doon sa loob ng simbahan mga guys. Kapag basbasan tayo. Ayan. So, dito na tayo. Ito na ang simbahan ng Poong Jesus Nazareno. Ayan, papasok tayo sa loob ng simbahan mga guys. Patayin muna natin at bawal mag-video doon sa loob ng simbahan. So yun guys, galing na tayo sa loob ng simbahan. Ayan, lumabas na tayo. No? So yun, happy fiesta. Jesus Nazareno. Ayan, dito na tayo. Balik tayo doon sa ano, mga kasuki. Ayan, yan. Balik tayo doon sa aking aking mga pinapagawa. Yeah.
So bukas sigurado marami ng mga tao dito. Punong-puno ito dito. Ngayon lang ang hindi masyado. Ayan. Makikita natin ang mga deboto. Ngayon pa lang eh mga nagpupuntahan na. Yan, mga kasuki. Balik na tayo, balik na sa kuha natin. May dapat pa tayong kukunin. Ayan, makikita nyo naman marami na rin mga bantay ng mga volunteer, no? Mga kapulisan.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya, 35 lang po.
Ayan.
Lahat ng klase, 35. Nakahanger, nakatapag, 35. Pasok na po kayo mga suki. Nakahanger.
Ayan.
Pwede.
Ayan, daming mga bantay na. Ayun, oh. Ayan, mga guys, oh. Shout out. <laughs> Okay na. Kumakain ng apoy. Bumubuga ng apoy. Pistahan ng Quiapo. Yun. Si Dugong bumubuga ng apoy. So yan mga kasuki, no? Ayan na nga, galing nga tayo ng Quiapo. Ito yung mga sinadya natin sa Quiapo. Ayan, mga bracelet. Ito ang kailangan natin is yung buckle lang. Ayan, pang replacement yan dito. Ayan. So yung buckle lang, size 18 ito.
Tapos ayan, mga bracelet. Ito yung kanina na basag ang salamin. Ito rin. So yan, bagong salamin na yan. Ayun, ang makina nung nito is nandyan. Ito, sasalpak natin. Itong makina nito ay dala ng may-ari. Ito naman sa kasuki nating subscriber na taga Antipolo kay Sir, ayan, makikita nyo. Oh. Yung unang video niya na hindi pa siya nabaping is maraming gasgas yan. O yan. Ngayon, ang salamin niya, oh. Yan. May gasgas yan. Pero ngayon, wala na. Malinaw na malinaw na. O, di ba? Yan mga kasuki, oh. Tingnan niyo yung likod, oh. Wala nang gasgas yan. Nabaping na siya. Ayan. Yan mga kasuki, oh. Malinaw na. Okay. Okay, okay. Okay, okay. Yan. Okay yan. Shout out kay Edmar. Siya ang naghasa niyan. Eh, naghasa. Yan. Ito naman kay Joel. Shout out. Shout out Joel. Siya ang ano niyan. Siya ang nagpalit ng salamin niyan. Ayan. <clears throat> Tapos namili na rin tayo ng mga battery, no, mga kasuki. Ayan, mga kailangan natin mga battery ito. Ayan. Namili tayo ng mga battery. Lalo na itong 626 na mabili. Tapos, namili rin tayo ng mga salamin. Ayan, mga salamin. Mga kasuki. Ayan. Kasi meron tayong kakabitan ng mga salamin na MK. Ayan. Sabi is, nangako pa naman ako kahapon, nagpuntahan sila. Ayan, pang MK itong mga salamin na ito at saka yung iba pwedeng siya hindi MK. Ayan. Namili tayo. Tapos yung sa Omega, yan, kay Kuya Rene, nakasuki din natin, subscriber. Meron na, stem ng Omega. Yan. Ito naman, guys, ito yung ilalagay dito yung lente. Yan, nakamili tayo. So, yun.
Marami tayong stock ngayon ng battery. Kasi konti na lang itong battery ko na natira. Naubusan na ako ng 626 at saka 621. So ito na. Bumili ako ng mga 5 pad o 6 na pad. 2032, 1260, 920, 2025. Ayan, nabuhay na manuhan na ng isang 2032. Hapon na tayo nakapagbukas. Nabuhay na mano na isang 2032 at saka mayroon din bumili ng LR41. Ayan. So yun. At i-assemble na natin tong dalawa na ito. Ito pala itong isa. Ayan, at ikukontakin na lang natin si Bossing na kasuki subscriber na okay na yung relo niyang dalawa na pinabaping. At saka itong isa na nung chinek ko, mahina na ang battery, sabi ni Bossing eh ano to, nagle-late, tumihinto. Ngayon nilinis ko na rin yung makina niya at nilagyan natin ng ano, ng langis o oil. Ngayon sinet ko siya sa oras eh hindi naman nagbago. Yon. So okay na ito. Mo Bossing, taga Antipolo.